Bashers. Ito ang salitang sumikat sa ating panahon. Bashers. Sila yung mga kadalasang nagbibigay ng negatibong opinyon, kritisismo o komento tungkol sa isang tao, bagay o sitwasyon. Bashers. Karaniwan ginagawa nila ito sa paraang hindi konstruktibo at minsan may halong panlalait at paninira. Bashers. Sa social media, madalas itong ginagamit lalo na sa mga individual na aktibong nag-aalipusta o nagpapahayag ng galit sa mga sikat na personalidad o kahit minsan sa mga pangkaraniwang tao lang. Bashers. Pero kahit sa panahon pa lang ni Jesus, ay may bashers na. Hindi nakatakas ang ating Panginoong Hesus sa mapapanglait na komento patungkol sa Kanya. May bashers na dati pa lang. We have heard in today's Gospel reading the hurtful words of the scribes towards Jesus Christ. They said, "He is possessed by Beelzebul. He has an unclean spirit.” Sinasapian si Jesus ng demonyo, kaya nakakapaglayas ng demonyo. So what is the lesson for today? Ano ang pwede nating matutunan sa narinig nating mabuting balita sa araw na ito? Ano ang katotohanan na pwede nating maibitbit? Mga kapatid kay Kristo, kahit gumagawa tayo ng mabuti, kahit gumagawa tayo ng tama, kahit gumagawa tayo ng totoo para sa iba, mayroon at mayroong sasabihin ng ibang tao patungkol sa atin. Kahit ano man ang gawin natin, may masasabi pa rin silang hindi kaaya-aya para sa atin. Kaya anong paanyaya sa atin ni Jesus ngayong araw, mga kapatid kay Kristo? Huwag tumigil gumawa ng mabuti, kahit masama ang sinasabi ng iba sa atin. Huwag tumigil gumawa ng tama, kahit ano namang hindi mabubuting sinasabi ng iba sa atin. Brothers and sisters in Christ, we continue to be good even others are not good. We must persevere in doing what is right, even others will not say right things about us. Ang mahalaga, wala kang sinasaktan, tinatapakan at kinukutsang tao.
Pansin ninyo, sino po lagi bang pinupuntirya ng mga bashers? Hindi po ba yung mga kadalasang pinupuntirya ng mga bashers? Yung mga mababait. Yung sobrang bait at kadalasan yung gumagawa lagi ng mabuti. Bakit? Kasi nga mababait, hindi marunong gumanti ang mga mababait sa mga nanglalait. Saint John Marie Vianney once said, "Do not try to please everybody. Try to please God. Try to please the angels. Try to please the saints." Huwag ka nang humingi ng pabor sa ibang tao. Humingi ka na ng pabor sa Diyos, sa mga anghel, at sa mga santo. Mga kapatid kay Kristo, maging mabuti kahit ano naman ang mangyari. Ipasa na natin sa Diyos yung mga panglalait ng ibang tao sa atin. May pananagutan sila sa Diyos sa mga pangungutya na binabanggit patungkol sa atin. Let us hold on to be good because we are truly good. Even others are not. Even others will not say good to us. Maging mabait kahit marami ang nanglalait. Amen.